Check mo na!
Check mo na!
Hello guys!
Okay!
So ngayon ano?
Ayun na, no?
Ang ganda ng kotse oh.
<laughs>
So ngayon nakalos ko kami ano? Kasi wala na yung kotse namin, no? Nabenta na.
We can beat out!
<laughs> So ngayon si Kong hindi pa naglalabas ng mga bagong video niya, no? Naiinip na kaming magantay sa mga hindi na ata siya nagde-daily vlog eh.
Mag-anak.
Mami,
Kasi merong nagde-daily basher sa kanya eh. Si Elijah, si Pinuno.
si ano eh?
<laughs>
Mami, meron na tayo, guys.
So ayun, no? <laughs> Oh. Pasok, Lulingning!
Pwede ako masyado makatulog kagabi.
Okay.
Ha?
Bakit?
Noon nga eh.
Sarap nga ng tulog ko kagabi eh.
Oo nga, na hindi ka lang kain. Ako nga eh.
Ba, ewan ko sa'yo. Ano ba pinag-iisip mo? At hindi ka makatulog?
Tama.
Ha?
Palit nga tayo pwesto.
Balik tayo ng pwesto, di ka makakatulog. Balik tayo ng pwesto, di ka pa rin makakatulog.
<laughs>
Lumabas ka na kaya? Doon ka sa labas matulog.
Kaya si Nene doon? Malaki na yun eh, no? Yan. Sunurin naman yun eh. Hindi talaga magbubukas yun. Pag sinabi, no? Ah. <laughs> Sabay nadapa. <laughs> Nadapa kasi hindi nakatingin.
Pasko na dito.
So ayun, no, magwi-window shopping na kami dito sa Metro Central, no.
Jump.
At lumipat nga kami ngayon dito sa Sunstar Mall para magbayad ng ilaw, no.
Parang masyado malamig din kaya.
Favorite mo yan, be?
So hanggang dito na lang, no? Bye-bye na, no? Tingnan natin kung may bago ng upload si Cong TV. Tangina, wala pa rin.